Okay, welcome to ReignTv. Eto ha, pakinggan natin to si Senator Raffy Tulfo kasi
Pinaiimbestigahan ngayon ng Senado ang sabwatan di umano ng mga doctors at ng pharmaceutical companies.
napag, napag-usapan na nila ito sa Senate hearing, parang
This month lang.
parang ganun. So eto yung ano ha, tungkol ito sa branded at saka sa generic na gamot, di ba? Di ba manotice natin na yung, yung branded at saka yung generic ay halos magkapareho naman sila. The fact na yung generic is, ano talaga siya, mas cheaper yung price niya, mas lesser yung price niya, di ba? Pero halos magkapareho yung brand nila ha. Ang pinagkaiba lang talaga is yung ano nila, yung branding nila, tapos yung packaging, yung price. So, syempre, pag
Pag branded yung gamot, like for example, halimbawa ha, sa Biogesic, Advil, mga ganyan, mga, mga antibiotics, di ba? Pag, syempre, sikat siya, di ba? So, mag-expect ka talaga na mas mahal siya. Kasi nga, yung ano nila, kana ganing lagi siya kanang advertise. Advertise siya, yung marketing nila ba, ganyan. Yung pagbebenta nila ng ano, ng gamot nila. Oh. Then iba din yung ano ha, kasi nga yung yung generic din kasi hindi na kailangan siya magbayad ng mas malaking halaga, no, para sa research, sa development nila at sa marketing kung paano nila ito ibenta. Dili siya pareho sa kanang ganing kuan, dili siya pareho sa kanang sa branded na nagamot, ganon.
Okay, pakinggan natin to si Senator Raffy Tulfo kung ano man pinagsasabi niya. <laughs> Okay guys, pakinggan natin to ha.
From Davao, Senator Bong Go, conducted a hearing for the Committee on Health and Demography, where I raised several concerns in the medical community. Uh, one is the bullying of residents by their senior consultants. And after that, Mister President, it opened a can of worms, if you will, dahil sunod-sunod po natanggap ko ng mga tawag mula po sa medical community, particular na po mga doktor, because they want to clean their ranks and they came to me voluntarily to offer information that would help na para mapaganda po ang pamamalakad sa ating medical community. Now, I also raised a question about the violation of the Generics Act of nineteen eighty-eight. I mentioned to Health Secretary Ted Herbosa that there are instances when patients in hospitals are forced to purchase expensive branded medicines from the hospital pharmacy. Minsan pa, walang choice sa pasyente sa branded o generic pag nirasyon na ng nurse ang mga gamot. Sa hirap ng buhay, naniniwala po ako sa adhikain ng Generics, Generics Act natin dahil kawawa po ang pangkaraniwang mamamayan na walang pambili ng gamot. I was surprised when Secretary Herbosa said that there are instances where doctors really prescribe branded medicines because sometimes it is more effective and more potent. Sinabi ko po sa kanya, eh kung ganun pala, bakit at dapat hindi naproba ng F D A ang nasabing generic na gamot kung wala naman pala itong bisa? Mas lalong mapapamahal si Juan de la Cruz.
Kung ang murang gamot ay hindi naman pala gumagana, dapat dumadaan talaga sa masusing pagsisiyasat ng F D A ang mga ito. Nung nasabing hearing na yon, ko na inilatag kay Secretary Herbosa ang issue tungkol sa mga junket trips ng mga doktor sa iba't ibang bansa, kung saan sponsor ang mga pharmaceutical companies. Medyo nagtalo kami ni Secretary Herbosa dahil dito sabi niya bawal na daw ito dahil tayo ay signatory ng Mexico Protocol kung saan bawal ang mga medical professionals na tumanggap ng mga benefits or gifts from pharma companies. Sabi niya, sinusunod daw ito ng mga medical organizations. Ang hindi ko po maintindihan, bakit ayaw aminin ni Secretary Herbosa ang rampant na practice na ito? Wala daw po siyang knowledge na rampant ito. Sabi niya, ang junket ay nung araw nangyayari bago na pirmahan ang Mexico Protocol. Pero kung meron daw may mga regulations na pwede namang kasuhan ng mga pharmaceutical companies na lumabag dito, paulit-ulit siya niyang sinasabi na kasuhan ng mga pharma companies. Ang pinagtataka ko po, hindi pa it takes two to tango. Dapat may liability din ang mga doktor. Medyo marami pong hindi natuwa sa akin sa medical community. Gusto ko po linawin, malaki pong respeto ko sa medical practitioners. Sabi po, sila po ang ating mga frontliners and they have proven time and time again na sila ay mga bayani. But this lukewarm reception of my concerns is what bothers me. Bakit parang hindi bothered ang D O H? Talaga bang walang dapat ikabahala? Hindi po. After the hearing, ang daming nag-confirm ng mga sinabi ko. Mga doktor po mismo ang lumapit sa akin
Talaga ba lumapit sila?
after that hearing. Apparently, I opened a can of worms in the medical and pharmaceutical industry. Mister President, a well-respected doctor approached me regarding a multi-level marketing scheme involving doctors and a certain pharmaceutical company, the Bell Kens Pharmaceutical Incorporated, in existence for seventeen years. Under the scheme, doctors are given gifts
Eto ha, kung sinasabi ni Senator Tulfo na hindi kinakailangan ng pasyente, imposible naman po yun na, na magreseta lang sila na hindi kailangan ng pasyente. Hindi po yun pwede, bawal po yun. Alam naman natin na tinututukan ng mga doctors ang kalusugan ng kanilang mga pasyente. At mahalaga ito ha para sa kanila. Hindi naman magre-reseta ng mga gamot o magbibigay ng mga diagnostic test na hindi kailangan o hindi nararapat sa kondisyon ng pasyente.
Watches, cars, cash, et cetera for them, for them to meet their quota. They also earn from doctors in their downline. Under the scheme, ang mga doktor ay pinipilit ang mga gamot sa mga pasyente kahit hindi po kailangan ng pasyente. They even have coaches who monitor and supervise them in pushing the products. The pharma companies are able to track the activities of these doctors and determine who are indeed delivering and performing well. Ibig sabihin, nakamonitor po ang aktibidad ng mga doktor base po sa kanilang mga pagreseta. While it is not illegal per se, on the part of doctors, it is unethical and immoral. Mister President, our people are barely making ends meet and rarely do they have medical expenses counted on their monthly budget. Kaya po, pag may nagkakasakit, bawat sentimo ay mahalaga. This M L M scheme is troubling for the medical community for several reasons. Una, malamang hindi nag-iisa itong kumpanya.
Alam nyo, hindi naman talaga ako naniniwala ha, na yung mga doctors, wag naman nating anuhin yung mga doctors ha, na kanang mura ganig ato silang kanang pagbintangan agad kasi ma masisira yung imahe nila eh. Hindi pwede na ganun kasi maraming mga ha, wag agad tayong magbitaw ng mga salitang ano hindi maganda ha sa ating mga doctors base na lamang sa mga ilang ginagawa nila. Ganon. Hindi lahat ng mga doctors ay nakikipagsabwatan sa mga pharmaceutical companies para kumita ng malaki at magbenta ng gamot sa kanilang mga pasyente. Marami sa kanila ay sumusunod sa kanilang professional na pananaw at layunin na nagbibigay ng tamang pangangalaga at gamot para sa kanilang mga pasyente. Subalit may mga ilang kaso pa rin naman na hindi ethical na pag-uugali, kaya mahalaga ang patuloy na pagsusuri at pagsasailalim sa mga regulasyon at profesionalismo at etika. Tama itong si ano ha, si, si Senator, ano, si Senator, ewan ko yung susunod dito,
Ang balita ko, dahil dito lang sa Manila, sila nagko-concentrate, ngayon lumawak na sa probinsya.
na ano siya, na kanang, wag natin lahatin kasi nga, may mga, maraming mga ano ha, maraming mga doctors na, ano sila, kanang tunay, 'di ba?
Dati sa mga cardio department lang, cardio
Tunay na naglilingkod ng may integridad at dedikasyon, dedikasyon sa kanilang ano posisyon, sa kanilang profesyon. Kaya hindi natin sila dapat na kanang ingnon nato sila og ingana kasi mga doctors yan eh. May nahawakan yan silang integridad. Masisira yung ano nila, yung imahe nila. So, wag natin sila agad magbitaw tayo ng mga salitang mga di kaya-aya or mga salitang parang tumatanggap lang sila or gumagawa sila ng mga ganyang klaseng mga gawain para sa pansarili nilang interes. Sabihin natin na hindi naman lahat, diba? Kung merong mga, mga doctors na mga ganon, pero hindi lahat kasi marami mga doctors po ha, ang nagtatrabaho at naglilingkod ng tunay.
Ngayon, mas maraming department na ang gumagaya. Pangalawa, kawawa naman ang mga may sakit dahil siya ay napipilitang bumili ng mga gamot na hindi naman pala nila kailangan.
Okay, pagpatuloy natin to.
Sayang ng pera nila dito, eh baka lumala pa ang kanilang sakit. Pangatlo, this puts the medical field in a bad light. Patients are going to second-guess the prescription of their doctors. Sa medical field, there is premium on trust because it is a specialized field na hindi naman naintindihan ng pangkaraniwang tao. So kung wala kang tiwala sa doktor, bakit di ka na lang pumunta sa doktor?
Ano raw?
O i-google na lang ng mga, ng mga tao ang sakit nila. And that is very dangerous. We have to review the Generics Act of nineteen eighty-eight and the Universally Accessible Cheaper and Quality Medicines Act of two thousand eight. Kasi nga po, si Secretary Herbosa mismo nagsabi na may mga gamot na hindi clinically effective. Sinabi po yan mismo ni Secretary Herbosa, galing mismo yan sa kanyang bibig, na meron daw po mga branded na gamot, or so, excuse me, na meron daw po mga generics na gamot na hindi raw po effective. Kaya hindi raw niya po yan piniprescribe nung siya po ay nagpa-practice pa bilang isang
Eto ha, narinig ko naman tong hearing nito na panood ko. At eto lang ha, hindi naman sinabi ni Doctor
Doctor Herbosa?
Noon na hindi effective. Hindi naman niya sinabi na hindi effective ang kanang mga gamot na kanang mura or mga generic. Hindi naman niya sinabi. Pero may mga, di ba? Mga
Iilan.
Not all medicines are created equal. Some have varying bioefficacy and bioequivalence. Kung ganun pala, bakit hindi ito inaddress ng F D A? Why do we approve generic medicines and tell people that it's the same as branded ones kung hindi naman pala ito epektibo? I still believe in generic medicines, pero dapat it should really be equivalent to branded ones insofar it is clinically effective. The F D A is to be at the forefront of this concern. What test are they doing to check on the potency of these medicines? Paano nakapasok sa merkado ito mga ineffective na gamot? Malawak ang sakop ng mga scheme na ito sa pharma industry. Kasamang F D A, mga opisyal ng ospital na in charge sa procure-, procurement, mga doktor na nagbibigay ng prescription, at pati sa mga drugstores na minsan sinasabi ay wala ng stocks ng mga generic medicine para lamang mabenta ang branded. Or sinasabing wala ng available na mga branded medicines para mabenta lang ang mga generic medicines. Nagkasanga-sanga na po ang problema. Ang tawag po dito ay switching, na kuminsan ay kasabwat din daw po, unfortunately, ay mga tao na nagbabantay sa butika.
Isa pang lumapit sa akin after the hearing sa committee ay ang sumbong ng isang doktor sa Bulacan. Ang concern niya naman ay practice ng isang doktor na nagka-conduct ng multiple pterygium surgeries in a day. Minsan, thirty-eight surgeries sa isang araw. At ang requirement niya sa mga tao ay basta may PhilHealth I D. Libre na ang surgery mo. Siya ay nakakapag-claim ng thirty thousand surgery per eye. He recruits patients from different towns and barangays. It has been two years since the doctor reported this sa PhilHealth, pero wala pong nangyayari. Ibig sabihin, matagal na pong nireport po sa PhilHealth itong modus ng isang doktor sa Bulacan, pero ang PhilHealth nagbulag-bulagan at nagbingi-bingihan o marahil merong kasabwat ang doktor na ito sa loob ng PhilHealth. Marami pa rin po siyang narinig na ganito mga fraudulent procedures. Ang PhilHealth pilit na pinagkakasya ang nakolekta upang matugunan ang mga pinang- pangangailangan ng taong bayan ay iniisahan pa ng mga doktor ng ganito. It's about time na may magbantay sa mga ginagawa ng doktor. Opo, Mister President, nandyan nga yung Professional Regulations Commission sa tulong ng Board of Medical Examinees. Pero mawalang galang na po sa mga taga-P R C. Daig niyo pa po ang pagong kapag kayo po'y kumilos dyan. Ang dami ko na po natanggap ng mga sumbong na kapag kayo po ay nagpalabas ng inyong resolusyon sa isang reklamo, that after five years, kuminsan after ten years, kuminsan patay na ang pasyenteng nagreklamo. Bakit napakabagal umaksyon ng P R C sa mga reklamo ng medical malpractice? Sa magkanong kadahilanan?
Eto ha, however, both naman yung branded at saka yung generic na, na gamot, nag-undergo naman yan sila ng rigorous testing para ma-sure nila yung ano ha, kanang safety at saka yung efficacy ng gamot. Siguro may mga ano din ha, may mga doctors din talaga na may tiwala sa branded na gamot. May mga doctors talaga na, na nagreseta og mga kanang mga branded na mga gamot. Siguro dahil may tiwala sila sa kalidad at saka yung kanang iyahang epekto sa branded na gamot. May mga kadahilanan yan. Siguro dahil base na rin sa kanilang ano ha, sa kanilang karanasan at sa kanilang kaalaman. At saka ito lang, share ko lang din. May mga ano talaga, may mga gamot talaga ang generic ha na kanang dugay ang response sa ato ang body ba. Halimbawa mag-inom ta, halimbawa labad atong ulo. Like for example, gusto mag-inom ka ng kana nga gamot, tapos dahil magpalit ang tag ka ng generic, halimbawa tag dos, tag two pesos or tag tres, tag two, tag two nga na. Tapos dugay man siya mawala imong sakit sa ulo, dugay mawala siya, promise, dugay siya mawala. Unlike kung mag-inom ka og kanang halimbawa kanang Saridon or kanang kuan, kanang Biogesic na tambal. Parang nasa one hour lang mawala na kung kuan or mga forty-five minutes mawala na din sakit sa akong ulo. Ingana.
Kaya siguro, ganun yung mga tiwala sa mga doktor sa hingana. Like for example, para ng mga tempra, sa Calpol, madali ang iyahang kuan, madali ang effect na ma-feel sa isa ka pasyente, no, kung mag-inom tag branded. Do ang generic, ang naka-advantage lang gid talaga siguro sa generic ha, is kanang ano siya, kanang less price gid siya. Syempre mas cheaper gid siya. Do dugay lang iyahang kuan, kanang sana kanang dugay siya, dugay pud mag mag-react sa atoang kuan, sa atoang katawan, no. Pero hindi lahat ha, hindi lahat ng mga generic ay ganun. Kasi may mga generic din naman na dali. Like for example, ubuhon ng akong anak. Kana, napod siya kanang generic na akong ginapalit sa iya nga cetirizine nga kuan na pod siya. Dali na pod siya maayo. So depende yan sa response ng ating katawan. Yun lang, yun lang yung ano ha, yun lang yung pansin ko din. Okay, hanggang dito na lang yung video.